Dumadakdak, nagpapakita ng sipag, lumalakas kahit ang head coach ng Yokohama todo puri at hanga kay Kai Sotto. Napapansin na naman ng NBL Australia. Bannered pa sa Wasserman Group kasama ang mga NBA player. Well, after ng pagbabalik ni Kai Sotto sa ating Gilas Pilipinas noong first window under kay Coach Tim Cone, ang mga haters marami ang sinasabi como hindi na mag-i-improve si Kai at wala pa ring magbabago. Pero pinapatunayan ni Kai Sotto under kay Coach Tim Cone na karapat dapat siyang maging main man ng ating Gilas Pilipinas under kay Coach Tim na gamit ang triangle offense. Kalaban ng Hong Kong, 13 points at may 15 rebounds si Kai. At kontra naman si Chinese Taipei, 18 points at 10 rebounds naman ang nagawa ni Kai. Kung tutuusin yung ganitong stats halimaw na kung ituturing. Pero dahil sa sinasabi ng iba na mahina pa talaga ang kalaban ng ating Gilas Pilipinas ngayong first window, ay may point naman sila. Pero napatunayan naman ni Kai Sotto na mas malakas na siya ngayon at lumalakas pa under kay Coach Tim Cone na nag-unlock ng kanyang potential at confident. After ng FIBA Asian Qualifier, parang halimaw na nakawala si Kai Sotto sa Japan B-League, dala ang confident galing sa ating Gilas Pilipinas. Sa huling limang laro ni Kai Sotto sa Yokohama kasama sa Gilas Pilipinas, halimaw na ang stats nito ngayon kada game. At kaabang-abang talaga kung ano pa ang magagawa nito sa future. Sa laban nila sa Chiba Jets, 26 big points lang naman ang iniscore ni Kai Sotto, may 11 rebounds pa at hindi biro ang katapatan nito sa ilalim. Mga world imports na may experience pa sa NBA. Sa laban naman nila sa Toshiba, nakagawa ito ng 14 points sa unang game. At sa second game naman, 21 points at 12 rebounds at 4 assists naman ang ginawa nito. Na kahit ang kanilang head coach na si Takito Aoki ay nagtataka na rin sa nagagawa ni Kai para sa kanilang team. Kaya nga binibigyan nito ng tiwala at mas mahabang playing time ang ating pambato na si Kai Sotto. May nabasa pa nga tayo na isang interview ni Coach Aiki na buti na lang daw nakuha nila si Kai sa Hiroshima. At sigurado nanghihinayang ngayon ang head coach ng Hiroshima dahil ibinigay nila si Kai na dominating na ngayon sa Japan B-League. Hindi lang hype to dahil makikita naman natin ang stats ni Kai Sotto ngayon. Kaya nga kahit ang NBL Australia, napapansin na naman ang ating pambato na si Kai Sotto. Sa post ng OC Hopla, napansin nila ang magagandang stats ni Kai Sotto sa mga latest game nito sa Japan B-League. Hindi lang ang NBL Australia ang napapansin si Kai, pati na rin ang may hawak sa kanya na Wasserman Group. Banner ng mga stats ni Kai Sotto na minsan lang nilang i-post sa kanilang social media dahil more on NBA player talaga ang kanilang pinapost na magaganda din ang nilalaro sa NBA na hawak nila. May rumor nga ngayon na kumusta na kaya ang offer kay Kai Sotto sa isang European team.
Dahil mas umiingay at gumaganda na talaga ang laruan ni Kai sa Japan B-League. Well, alam naman natin na ngayong NBA Summer League magbabalik si Kai Sotto sa USA para sumubok ulit sa kanyang pangarap na NBA. At this time ay confident, mas prepared, mas kondisyon at mas masayang Kai Sotto na ang susubok muli sa NBA. 21 years old pa lang naman si Kai Sotto, napakahaba pa ng paglalakbay nito sa basketball. At malay natin, ma-dominate nga talaga ni Kai Sotto ang Asia tulad ng sinasabi ni Coach Tim Cone. At baka minsan na lang makapaglaro si Gilas. Kung makakapaglaro ito sa NBA, sana magkatotoo.